Magandang umaga po sa inyong lahat, mga katingbal. Nagmimikos-mikos ako ng itlog, nilagyan ng onions at saka seasonings kasi ano ako, mag tortang talong po ako ngayon. Time check, 5:30 AM. Maaga pa. Natutulog pa yung asawa ko at mga anak ko. Oh, ready na po ito, mga tingbal. Tapos nagpakulo ako ng 5 pirasong talong. Binili ko sa merkado kahapon. 120 per kilo. 5 pieces lang kasi yun ang makaya sa bulsa. Kapag malambot na siya, pwede ko na siyang tanggalin at saka balatan para ready to cook na. Kasi yung ulam kagabi na ano, adobong manok, oh, kagabi konti na lang, oh. Paborito ng anak ko, ilang piraso na lang ito. Kaya wala akong day off ko ngayon eh, day off ko ngayon, kaya nagluto ako kasi para pag magising ng asawa at mga anak ko, ready to eat na sila. Yung mga ex ko dyan, sayang hindi ako nang pangasawa nyo. Tug kaon ra unta mo. Manambok jud mo. <laughs> Joke lang, joke lang. Thank you for watching. Bye-bye. More power and God bless us all. Good morning.